Hello, good morning po, mga paps. Tayo po ay nandito sa NAIA Terminal 1 dito sa airport. Ito po, nandito po tayo. May hinihintay po tayong galing ng abroad na seaman. Tayo po ay maswerte na kinausap niya na sunduin namin yung kanyang asawa. Nandito po kami sa airport. Ay nandun po sila, hinihintay po yung kanyang asawa na galing po sa ibang bansa. Ayan, ang dami pong nakaparking dito ng mga naghihintay din ng kanilang mga pasahero o kay mga pamilya. Ayan, paikot po ito natin. Ito, ito. So, hindi kami, marami po sila dito. Ayan. Ayan. Andito rin yung ating sasakyan. Ito po yung aking dalang sasakyan na dala. Ito po. Ito po yung pinangsundo namin. Sa awa ng Diyos ay nakarating din po kami dito sa airport ng maayos. Ayan, alas 6 na po ng umaga. Alas 7 po, sabi nung aming sinundo ay nandito na po siya. Ayan. Napakarami pong tao dito. Sabado po ngayon, alas 6 po ng umaga. Ayan, maraming nagdadatingan. Ayan. Ayan, ito po yung ilaw ng dito sa NAIA. NAIA International Airport, Terminal 1. Ayan. Hanggang dito lang muna yung aking pagbibideo dito sa ating pagsundo dito sa ating kaibigan na manggagaling ibang bansa na seaman. Andun po kanyang pamilya, kanyang mga anak, nandun sa waiting area. Mamaya ulit po tayo magbibideo. Antayin lang po ninyo yung ating pangalawang pagbibideo mamaya. Sana huwag ninyong kalimutan i-like, subscribe yung aking channel. Papa Nards TV po. Salamat.